Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti, dahil langit ang nadarama. Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nara.
Diba? Ikaw talaga.
Ani!
Ano ba yun?
Ano sakit?
Ano yun?
Ang sakit, ani! Ano yun? Sakit ng tuhod ko.
Mami, ba't ngayon ka lang?
Ani? Andun ako sa kumpare ko nga sa kanto.
Ang tanda-tanda mo na eh, gala ka na eh.
Ah, ang sakit, ang sakit, ah.
Ano ba yung arthritis mo?
Ang sakit ng tuhod ko.
Ano ba kinain mo doon?
Eh,
Mas sumakit yung tuhod mo.
eh, kumain kami ng munggo doon sa kumpare ko eh. At,
Ano ba naman itong matandang to?
kaya nagpapalabas sa channel, sa T V.
Na ako. O sige, ingat ka ah.
Buti na lang nag-circulate ako. Isang inom mo lang, tanggal ang sakit sa tuhod. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ingat!
You think you really know what's going on? You like to think that you're the only one. Hey, you listen here and I'll put you in the picture. I don't wanna be a permanent fixture. Look out around just when I
Available in Rose Pharmacy and drugstores nationwide.
Tatay, good afternoon po.
Oh,
Kumusta na po kayo? Oy.
ito sakit pa rin ang tuhod ko eh. Sakit-sakit eh.
Ganun po ba? Sige po, B B P, ah, B B P ko muna po kayo.
Oo eh.
Ay. Teka. Hindi naman dami, tatay.
Nilalamig siya.
Nilalamig po ba kayo?
Mm.
Sige po, check natin yung ano niya.
Kailan ba siya makakalabas dito?
Depende po kung ano po sabi ng doktor. Hindi pa naman po ata dumadalaw. Apo.
Oo, hindi pa nga eh.
Mga po maya-maya.
Kinukulit niya ako.
Mm.
Ano daw resulta nung, ano, nung test niya.
Okay po. Medyo mataas, tatay. Number ng gamot.
Mm-mm.
Sige po, teka lang po.
Aray. Aray, sakit talaga ng tuhod ko.
Pahinga lang po kayo, tatay.
Humiga ka na lang.
Mm.
Hmm, ano kaya magandang planning? Hmm, kailangan, at the end of the shift, the patient verbalize relief of pain as evidenced by pain scale of seven over ten to mm, four over ten. Kailangan kong intervention ay
Ano ho, kumusta na ho kayo?
Ito ako medyo bumuti-buti naman. Ano, may reseta po ba kayo mamataka?
Oo, may reseta ako sa'yo ngayon, ha.
Okay.
Saka ay choline magnesium trisalicylate. It is a class of drugs called salicylate. So, ano ba ginagawa niyan? Nagpapareduce ng body pain at saka inflammation. So, ito, take mo yan, ha, twice a day.
Opo.
seven hundred fifty milligrams per tablet. So, hindi mo yan iinumin na, hindi mo yan ngunguyain. Iinumin mo yan diretso at saka, kung maaari, buwas-buwasan mo yung alcohol.
Opo. Ah.
Masama yan. Ah, magandang ihalo dyan is yung gatas. So, uminom ka ng gatas kapag iinumin yan. Maganda, okay?
Thank you, Doc.
end of the shift, patient verbalize relief of pain as evidenced by four over ten.